So guys, nandito tayo sa Boy Skincare Computeran. Ayan, ang dami naglalaro guys, ayan, mga bata. Tatanungin natin sila isa-isa kung bakit sila dito naglalaro tsaka bakit gusto nila dito maglaro. Pwede ka ba isama sa vlog?
Yes.
Ito si JB guys, regular customer namin. Ba't ka dito naglalaro, JB? Ano?
Malinis.
Malinis, malinis daw. Ano pa?
Maganda.
Maganda daw. Paano maganda?
Walang lag.
Ah, walang lag. Ano pa?
Smooth.
Smooth. Ayun guys. Sobrang ganda daw, sobrang ganda, sobrang smooth. Ine-exaggerated ko na guys kasi sobrang ganda talaga dito, ano?
Ah.
Ayun. Meron siyang 30 minutes sa akin kasi bias siya. Ano, first time ko lang siya nakikita dito eh. Ano?
Abraham po.
Ha?
Abraham po.
Abraham? Ah, Abraham, sama kita sa vlog ha. Bakit ka dito naglalaro?
Maayos po dito.
Ah, maayos.
Opo, at malinis po.
Malinis, ano pa?
Maganda po dito, mapresko po.
Ah, mapresko. Sobrang presko talaga dito yun, no?
Opo.
Pang ilang laro mo na dito? Kasi Ah, ngayon pa lang.
Ngayon pa lang po.
Paano mo nakita yung computer shop ko?
Sa videos niya po.
Ah, sa video. Taga saan ka ba?
Sa Banlig po. Pumunta lang po kami dito dahil po sa...
Banlig?
Dito po nakatira yung mga lola ko po.
Ah, pakita mo yung mga ano mo. Guys, tignan niyo, kompleto siya ng sticker namin. Ganyan ang true fan. Ilan yan? Sino kulang dyan?
Wala po.
Ah, wala. Guys, kompleto. Yan, may isang oras siya sa akin kasi <laughs> kasi kompleto siya, guys.
Yeah.
Tignan niyo. Oh. Abraham, no?
Opo.
Ito, guys, regular customer namin. Mabait to, napakabait. Guys, sasama kita sa vlog, ha. Tatanungin kita, tatanungin. So, Menchoy, bakit ka dito naglalaro?
Smooth.
Ah, smooth.
Walang lag.
Iisa lang sinasabi nila, guys, kasi hindi ko yun sinasabi, guys, ha. Hindi ko sila tinuruan. Ano pa?
Kasi maraming laro.
Ah, maraming laro. Wala update. Ayan, wala daw update, guys. Ayan, sobrang ganda ng video niya. Ah, sobrang ganda ng sinasabi niya. Pang ilang laro mo na dito?
Marami na.
Sobrang dami na kasi, guys. Sobrang ganda talaga dito. Ang ganda ng sagot niya, kaya meron siyang 30 minutes. Itong dalawang to, guys, ay first time lang din ulit maglaro dito. Sasama kita sa vlog, okay lang? Sige, ayan. Ayan, guys. Ano pangalan mo?
Kobe po.
Sino?
Kobe po.
Kobe? Kobe?
Kobe po, Kobe.
Kobe? Kobe? Si Kobe, guys, first time lang. Kaya lang, huwag muna kayo maingay. Ito si Kobe, guys, first time ko lang makita dito. Taga-Banlig ka din?
Ay, hindi po.
Ay, hindi mo siya kasama?
Pinsan ko.
Ah, pinsan mo. Ayan guys, bakit ka dito naglaro?
Ano po? Ang ganda po ng computer.
Ah, ang ganda. Maganda talaga dito kasi nag-invest talaga. Ano pa?
Wala pa nga po.
Ito, ano masasabi mo sa nilalaro mo ngayon?
Masaya po.
Masaya? Kasi, Ah, walang lag.
Wala pong lag. Hindi po magagaya dito sa
Ah, sa cellphone. Dito kasi sa cellphone niya, guys, malag daw ang Roblox. Kaya dito siya naglaro. So, paano mo nalaman tong computer shop ko?
Ah, sa kanya din. Oh. May sticker din naman siya, guys. Oh. Sayang nga lang, wala si Kuya Dug saka si Jambunggan.
Nasa bahay.
Ah, nasa bahay, di ba? Wala na kasi siyang slot dito eh. Oh, ayan. So dahil first time niya lang maglaro dito, meron siya libre isang oras. Ayun. Ano pangalan mo? Si Beno. Beno?
Benok po.
Benok?
Opo.
Ayan si Benok, guys. Tulad nila, first time ko lang din sila makita dito. Paano mo nalaman tong computer shop ko?
Dahil po kay Kuya Abang.
Sino yun? Ah, si ano?
Ano, pinsan ko rin po. Ah, pinsan mo siya po.
Ah, magkapatid kayo?
Opo.
Oh.
Pinsan po.
Pinsan din kayo.
Opo.
Eh di, ano masasabi mo dito sa computer shop ko?
Kahit po first time ko po, ang saya po dito.
Ang saya, no? May palibre pa, no?
Opo.
Ano ba? Ay, sa nilalaro mo, sobrang smooth, oh.
Smooth na smooth po. Sa cellphone po kasi malag.
Ah, sa cellphone, malag. Malag talaga ang Roblox sa cellphone. Ayan, guys, tingnan niyo yung nilalaro nila. Oh. Oh, walang lag. Bumaril ka, baril. Baril mo sila lahat. Ayan, guys, oh, tignan nyo. Ayan, baril mo, baril mo. O, di niya. Ay, sorry, sorry. Ganyan kaganda ang computer shop ko, guys. Ano pa masasabi mo sa computer ko?
Maganda po, tas ang cool po ng itsura.
Ah, ang cool! Kasi pink, no? Ay, Barbie! Dahil first time ko lang siya makita, may libre siya isang oras. Ayan. Pwede kita isama sa vlog, ha? Okay. Sabihin mo sa magulang mo, sinama kita sa vlog, ha?
Kaya naman po kami ngayon lang po nakapag-computer kasi po kakagraduate ko lang.
Ah, kakagraduate? Kakagraduate ba rin?
Ah, ano po? Last sa grade 7 ka, ano,
Siya, meron siya libreng 1 hour and 30 minutes kasi gumraduate siya eh. Ganyan.
Uy, ako pa, may skincare. Doon marami din ako.
Sige, ano, Benop, meron ka 1 hour and 30 minutes. Ha? Apir, apir. Siyempre guys, kailangan natin mapasaya yung mga customer natin kaya more event pa sa amin. Ayun. Sayang nga guys, dahil kakunti lang yung naglalaro eh. Sana next time makaisip ako ng palaro para maraming makasali. Ayun lang. Thank you for watching. Bye-bye.